Aral ng Panginoon Hesukristo tinupad ng mga Apostol, Gawa Kapitulo 2 versikulo 38. Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta. Pagkatapos nito, dinala ng Banal na Espiritu si Jesus sa ilang upang tuksuhin ng dyablo. Doon ay nag-ayuno si Jesus ng 40 araw at 40 gabi, kaya nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito." Pero sumagot si Jesus, "Sinasabi sa kasulatan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao kundi sa bawat salita ng Diyos." Dinala naman siya ng dyablo sa Jerusalem, ang banal na lungsod, doon sa pinakamataas na bahagi ng templo. At sinabi niya kay Jesus, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, tumalon ka. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan ka. At aalalayan ka nila upang hindi tumama ang iyong mga paa sa bato." Pero sinagot siya ni Jesus, "Sinasabi sa kasulatan, huwag mong subukan ang Panginoon mong Diyos." Pagkatapos, dinala pa siya ng dyablo sa isang napakataas na bundok, at ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian sa mundo at ang kayamanan at kadakilaan ng mga ito. At sinabi ng dyablo kay Jesus, "Ang lahat ng iyan ay ibibigay ko sa iyo, kung luluhod ka at sasamba sa akin." Pero sinagot siya ni Jesus, "Lumayas ka, Satanas. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran." Pagkatapos nito, iniwan na siya ng dyablo. Dumating naman ang mga anghel ng Diyos at naglingkod sa kanya. Mateo Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 11. Guys, isang mapaglinlang talaga ang dyablo. Kaya sa buhay natin palaging natin pahalagahan ang salita ng Panginoon Hesukristo dahil dito mapapatibay ang ating pananampalataya sa Panginoon Hesukristo. Dapat aralin natin ang salita ng Panginoon Hesukristo dahil dito di tayo madedaya ng dyablo. Andito ang aral ng Panginoon Hesukristo gaya nagpagtupad ng mga apostol niya at din ayla binago or sinalungat man yan guys. Sana nagbigay linaw sa atin ito sa muli guys. God bless you all. Pagpalain po tayo ng dakilang Panginoon Hesukristo.